Tagal ko na itong kinikimkim at tinatago sa sarili ko, pero ngayon lang ako magsasalita. Ayoko matapos yung pagkakaibigan natin, pero dito ko natatapusin. Masakit man para sa akin ito natapusin pagiging magkaibigan natin, pero kasi dinadamay mo na yung pamilya ko eh. Kaya ngayon magsasalita na ako. ten years of friendship. Huwag kayong sobrang magtiwala kahit close friend nyo pa. Ito yung unang beses na magsasalita ako. Ayoko na kasing itago to dahil sobra na eh. Hindi ko na kasi kaya yung mga ginagawa mo. Hindi na ako makapagtimpi sa sobrang sama kasi ng ugali mo. Itong sasabihin ko, ah, walang halo kasinungalingan at pagpapanggap to. Itong isisiwalat ko na to, noon mo pa ginagawa, kaya lang mas lumala ka ngayon. Bakit ba kasi ang hirap maging mabuting tao sa'yo kahit minsan? Buntis ako pero grabe yung trauma at stress na binigay mo sa amin. Grabe rin yung naramdaman naming takot sa'yo. Pati yung pinagbubuntis kong bata, walang takas sa kasamaan ng ugali mo. Ito, sisimulan ko sa una ha. Kaibigan kita simula high school, college, hanggang last year. Sa loob ng ten years na pagsasama natin bilang magkaibigan, alam ko na yung ugali mo. Mas lumala lang talaga ngayon eh. Simula ulo hanggang paa, sinamba kita, minahal kita, tinuring kitang kapatid. Sinunod ko lahat ng gusto mo at payo mo eh. Kahit alam ko na minsan mali na at di totoo yung mga sinasabi mo. Alam mo pinagkatiwalaan kita eh, lalo na sa mga sikreto ko. Lalo na sa pamilya ko, alam mo yan. Oo, sige, marami tayong pinagsamahan. Nung pinasama mo ko sa Manila, alam mo kung saan tayo nagsimulang mangarap eh. Hindi ko makakalimutan yung mga bagay na mga pinagsamahan natin. Pinahalagahan ko lahat ng yon kasi nga best friend kita eh. Mahal kasi talaga kita kasi nga kapatid na turing ko sa'yo. Pero unti-unti ko nakikita yung mga kasamaan ng ugali mo. Grabe mo ako murahin, grabe mo ako pagsalitaan, tawagin ng b***, lahat tinatanggap ko kasi mahal kita. Pero lahat ng yon binabaliwala ko kasi nga alam ko yung ugali mo eh. Diba pinaniwala mo ko na hindi ko kaya mag-isa? Grabe mo nga ako i-down, diba? Kung pupurihin mo ako, sarcastic ka pa. Lahat ng kaibigan ko at mga kakilala ko, nilalayuan ko dahil yun ang gusto mo, di ba? Kasi lahat ng mga nakakasama natin at nakakatrabaho natin dati, nilalait mo at sinisiraan mo sa akin. Sa ilang taon na lumipas, nandyan yung pandemic. Nagkasama tayo, nandyan yung problema. Papasalamat ako dahil nakasama kita sa kondo mo kahit pandemic. Kahit na alam ko na naman na susumbatan mo ko at utang na loob ko na naman yan sa'yo. Dahil ganun ka kasing tao. Tiniis ko yung ugali mo ng maraming taon, alam mo yan. Kahit madalas naririndi na ako sa talas ng bibig mo at pag i-invalidate mo sa nararamdaman ko. Pangalawa, lumipas na naman yung taon na hindi tayo madalas magkasama. Alam ko nagtampo ka na naman sa akin, di ba? Wala kang pinamukha sa akin kundi walang magsiseryoso sa aking tao. Walang magmamahal sa akin kundi ikaw lang na kaibigan ko. Naniwala ulit ako sa'yo kasi akala ko magbabago ka na. Lahat ng sikreto ko sinabi ko sa'yo ulit. Kasi umaasa ako eh, na hindi ka nakagaya ng dati. Ganun ko tinitreasure yung friendship natin. Kasi nga mahal kita noon. Yung pagmamahal ko sa'yo hindi nawala kasi alam kong walang tatagal sa ugali mo kundi ako lang, alam mo yan. Sobrang sakit mo magsalita. Tiniis ko lahat ng yon kasi nga gusto ko masaya lang tayo at okay lang tayo palagi. Alam mong mahina akong tao. Alam mong di ako sanay sa stress at issue kasi alam mong mahina ako. Oo, alam ko nandyan ka pero puro negative yung mga sinasabi mo sa akin. Minamanipula mo ko at pinapaikot para layuan ko yung sarili kong pamilya. Ito pangatlo. Ito na yung araw na sinabihan mo ko na mag-vlog tayo. Sumama ako sa'yo kasi hindi kita matanggihan dahil nga best friend kita noon eh. Oo, nag-enjoy talaga ako sa mga vlog natin eh. Nung una, hanggang lumipas yung buwan, nadadalas na yung pag-i-invite mo sa akin mag-vlog. Diba sinabi mo pa sa akin ng personal na malaki ang kita sa vlog kaya mag-resign na ako. Natutulungan mo ako kuno. Diyos ko, sumama na naman ako sa'yo at naniwala na naman ako sa'yo. Kasi baka nga nagbago ka na kasi nga vlogger ka na, di ba? Baka kasi sakaling alam mo na yung tama at mali. Pero nagkamali na naman ako. Sa isang taon na mahigit na magkasama tayo sa vlog, pinakita mo na naman sa akin yung sama ng ugali mo at lumala ka ngayon sobra. Mas grabe ka na magmura ngayon at manghamak ng mga taong nakakasama natin. Sa totoo lang eh, kulang na lang duraan mo kami sa mukha. Oh wait lang, bago ko ituloy yung mga kasamaan na ginawa mo sa amin, ipapakilala muna kita ha.
Itong mga ugali mo na sasabihin ko ay nag-cause talaga sa amin ng trauma at stress. At higit sa lahat, takot. Dahil sobrang taas na ng tingin mo sa sarili mo. Una, ang yabang mo masyado sa mga tao, lalo na sa amin. Ibang iba talaga yung kayabangan mo. Nagsasabi ka ng mga hindi totoo para lang mapaniwala mo kami. At para magstay pa kami sa'yo. Sasabihin mo na naman, tutulungan mo kami. Pero ang totoo lang eh, binubuhat mo yung sarili mong bangko. Ito pa, lagi mong sinasabi sa amin na hindi namin kaya nang wala ka. Marami kang mga pangako sa amin na alam ko naman na hindi mo tutuparin. Kasi nga, alam ko nagyayabang ka lang. Tapos kapag nakita mong masaya kami, sisirain mo yung araw namin, di ba? Ganyan ka. Kasi gusto mo, ikaw yung nasusunod sa buhay na meron kami. Gusto mo sambahin ka namin, di ba? Pangalawa, grabe ka talaga magmanipula ng tao. Para sa akin na, yan yung the best mong ugali na meron ka. Ang magmanipula ng tao. Alam mo yung mga unang tao na makakasama mo, mapapaniwala mo agad eh. Mapapaniwala mo sa mga mabubulaklak na salita mo. Para ano, maging malinis na naman yung pangalan mo. Kasi ganyan ka. Sa una mabait, sa huli hali ka na. May pangatlo pa, sobrang sinungaling kang tao. Alam natin yan dalawa. College pa lang tayo, tinuturuan mo na ako magsinungaling. Kasi alam mo, hindi ko kaya magsinungaling dahil nga nauutal ako. Alam mo, napakasinungaling mo para lang matawag kang independent woman. Kahit alam naman naming lahat na hindi totoo yun. Para ano, luminis na naman yung pangalan mo sa mga tao. At bumilib na naman sila sa'yo kasi nga independent woman ka, di ba? O pang-apat, grabe ka magpanggap, sobra talaga. Hindi, sa totoo lang ha. Ito naisip ko lang kasi parang daig mo pa si Rhodora X. Hindi lang split personality ang meron ka, kundi multi-personality, Diyos ko. Lalo na sa mga fans mo, grabe ka magpanggap. Alam mo yan. At alam yan ng mga nakakasama natin sa event. Ito, hindi ko ito makakalimutan kasi grabe mo yakapin at mahalin yung mga fans mo sa social media. Pero ang totoo, pag uwi mo, kung ano-ano mga sinasabi mo sa fans mo. Like mabaho, maasim, nakakairita, na gusto mo pang sabunutan. Alam ko yan, alam namin lahat yan. At ito pa, pati mga bata hindi nakakatakas sa'yo. Di ba pati sila minumura mo? Hate na hate mo yung mga bata, alam nating dalawa yan. At hindi lang tayong dalawa, lahat ng kasama natin sa event. Kunwari, mahal mo sila, pero kasi may camera eh. Kawawa yung mga bata kasi lintik mo murahin kapag nakatalikod na sila. Sobrang sayang yung mga pagmamahal na binibigay nila sa'yo, sa totoo lang. At ito pa pala, dumating sa point na hindi ka nakapagpigil sa fans mo. Sinigawan mo yung fans mo sa harap ng mukha niya sa Bicol. Oy, alam mo yan. Naaalala mo yan. Kasi anong reason? Di ba dahil hindi ka nakilala? Gusto mo kasi lahat ng tao sa bar ay kilala ka. Oh, may panglima pa. Sobrang taas talaga ng tingin mo sa sarili mo noon pa. Lumala ka talaga ngayon. Una pa lang, grabe mo iangat yung sarili mo sa social media kahit alam mo hindi totoo yung mga sinasabi mo. Ginagamit mo yung page namin, di ba, para i-share namin yung mga post mo at sabihin na mabait kang ate at purihin ka namin. O eto pa ha, di ba sa mall nagagalit ka pag hindi kami nag-face mask? Kasi nga, sabi mo, pagkakaguluhan ka sa mall. Kaya minumura mo kami. Kasi di ba, sikat na sikat ka na, kasi yun yung sabi mo at alam mo. Hanggang nasira na yung araw natin kasi nga pinagmumura mo na kaming lahat. Ayaw mo magpa-picture sa mga fans mo, di ba? Sinasabi mo yan sa likod ng face mask mo. Nagmamadali ka pa nga palagi kapag may naghahabol sa yung fans, di ba? Tapos mumurahin mo sila nang hindi nila naririnig. Kawawa talaga yung mga fans mo. Tsaka ito pa ha, yung mga nakakasama nating artist sa event, nilalait mo din. Alam mo yan, alam nating lahat yon. Lalo na pagkaparehas ng industriya mo. Gusto mo pangalanan ko? Joke lang. Pang-anim, grabe mo kami ipahiya sa tao, di ba? Yan kasi yung gusto mo, yung ipahiya kami lagi. Para lang magmukha kang matalino at good leader sa harap ng maraming tao. Grabe ka magalit pag nag-iinggit ka. Grabe ka talaga manglait ng kapwa mo. Ilang celebrity, vlogger at mga kaibigan pa ba natin ang lalaitin mo? Teka lang ha, hindi ko na kasi mabilang kasi sa sobrang dami. Basta babae yan, lalaitin mo. Tapos sinasabi mo dito sa socmed na Independent woman ka. Tapos sinasabi mo pa yung women empowerment ba yun? Tapos yung mga babae na nakakasalamuha natin, tapos hirap na hirap kang purihin sila. Ay, eto pa, pati mga L G B T hindi nakatakas sa mapanglalait mo. O di ba nga, pati yung drag queen na sikat ngayon, may nasasabi ka, sinabi mo pa yun sa akin, ay hindi naman maganda yung boses. Todo support ka pa sa mga L G B T, di ba? Pero pagtalikod nila kung ano-ano mga na sinasabi mo. Gusto mo kasi ikaw lang yung sikat. Ewan ko nga ba, lahat ng mga tao sa mundo hindi na makakatakas sa panglalait mo. Gusto mo kasi ikaw lang yung angat, di ba? Ikaw lang yung mayaman, ikaw lang yung maganda, yung ganto ganyan, ikaw lang yung titingalain ng lahat. Yan kay. Di ba nga ayaw mo kami makipagkaibigan sa iba kasi sinasabihan mo kami na masasama ang ugali nila. Eh paano pa yung ugali mo? Eto na lang ha, yung mga nakakasama natin sa loob ng bahay, grabe mo silang siraan sa akin. Ay naku, gaya ng paninira mo sa akin behind my back, alam na alam ko na yan. At eto pa ha, ginagawa mo talaga akong katulong. Condo days pa lang, alam mo yan, pandemic days yun. Hanggang lumipat tayo sa bahay sa Cavite, ginawa mo kaming katulong kami ni Henry. Oh, may pangpito pa ha. Magaling kang mambaliktad at gumawa ng kwento para paniwalaan ka lang. Sobrang bilib nga ako sa'yo eh, kasi paano mo nagagawang magsinungaling sa tao? Paano mo nagagawang baliktarin yung mga nangyayari? Tapos parang totoo talaga pag nagsasalita ka, wow, ang galing mo. Bilib na bilib talaga ako sa'yo kasi ang galing mong gumawa ng storya. Kahit ako nga eh, napaniwala mo ng ten years eh. O, pangwalo, kunwari kakampi ka namin. Hanggang sa aalamin mo kung ano ang mga kahinaan namin. Ay nako, ang hirap mo talaga pagkatiwalaan, wala kang pagbabago. Gaya ng mga sikreto ko na sinasabi ko sa'yo, pero anong ginagawa mo? Sinasabi mo pala sa iba. Kaya yung mga bagong makakasama niya, naku, wag na wag niyong papaalam yung weakness niyo sa kanya. Dahil gagamitin niya yan sa inyo. Eto actually, madami pa to eh, pero ilalas ko na. O eto ha, gahamang ka sa pera. Eto ha, hindi naman totoo yung mga napapanood nyo dito sa vlog namin na lalo na pag may involved na pera. Dahil after nun, binabawi niya agad. Nadamot mo na yan, magbibigay ka. O, sa lahat ng mga kasama natin sa bahay. Diba ako lang yung sinahuran mo? Pero magkano? Eto na, nandito na tayo sa pera ha. O, ten thousand a month ha, na mas malaki pa yung sinasahod ng katulong. O, tapos eto pa yung sa event ha, ang rate ko sa'yo, mapamalayo man o malapit, two K lang. Ang kasama sa two K, yung pagpapahiya mo, panglalait mo, ah, pag-uutos mo sa akin mag-video-video, pagsayaw, stress, lahat yun sinusunod ko sa event. Pero minahal ko naman kasi yung mga ginawa ko na yun kasi napapasaya ko talaga yung mga tao. Tapos sasabihin mo, hindi mo kami kailangan. Pero ito ha, alam mo naman sa sarili mo na hinahanap rin kami ng mga tao. Hindi ko nga alam bakit ko natiis lahat ng yun eh. So eto pa, naaalala mo ba? Naalala mo ba yung pagtrato mo sa akin nung nasa bahay mo na ako? Sinunod ko lahat ng gusto mo kasi nga ayoko magalit ka. At sirain na naman yung araw natin. Walang araw na hindi mo kami minumura. Lalo na pag nagkakamali kami sa vlog. Galit na galit ka. Sinusunod namin lahat ng mga content na gusto mo kasi nga ayokong ma-stress, ayokong magalit ka. At eto pa, naalala mo ba na umamin ako sa'yo na ano, natakot ako na kasama ka sa vlog, lalo na pagka solo lang tayo. Kasi nga nanginginig na ako, natatakot na ako, natotrauma na ako sa mga sinasabi mong masasal- masasakit na salita sa akin. Pero anong ginagawa mo? In-invalidate mo lang yung mga nararamdaman ko. Tapos gusto mo pa yung mga madalas na content natin, yung masasaktan yung damdamin namin, di ba? Pero tinutuloy mo pa rin kahit alam mo masasaktan kami, maging mabuti ka lang sa vlog. Ginawa mo kaming katulong lahat sa bahay. Lahat ng mga ugali niya na sinabi ko dito, lahat ng yon ginagawa niya sa amin araw-araw. At sa totoo lang, dumating sa point na gusto kong umalis, pero hindi ako makaalis-alis kasi ano, susumbatan mo na naman ako. Baka i-post mo rin ako dito sa SOCMED na sasabihin mo na naman na ginatasan ka, ginamit ka, na ganto ganyan. Ay nako, kilalang kilala na kita. Kaya wala na akong choice kundi mag-stay na lang kasi nga takot nga ako sa'yo. Alam mo, hindi ako nagsasalita sa'yo sa buong ten years, alam mo yan. Ito aaminin ko na, sa totoo lang, gusto ko nang tapusin yung buhay ko noon. Para lang sana ma-realize mo yung ugaling meron ka.
At sana, maisip mo man lang yung mga halaga ng tao sa paligid mo. Dahil sobra-sobra na yung stress, trauma na ginagawa mo sa akin. O eto na, buti na lang dumating si Henry sa buhay ko. Naging kakampi ko din kasi grabe mong laitin at maltratuhin sa harap namin. Grabe ka mang down ng tao, grabe ka magmura. Anyway, eto na nga, tuloy yung mga fake vlog na gusto mo. Hindi, sa totoo lang ha, araw-araw pinapalakas ng asawa ko yung loob ko. Kasi alam mong pati siya, hindi siya nakatakas sa ugali mo. Actually, napapanaginipan ka nga namin na pinapagalitan mo kami. Totoo yun. At ito pa, dumadating pa sa point pag nagchat-chat ka sa amin, nadidinig na namin yung boses mo. Ganon kami katroma sa'yo. Nabuntis ako pero kahit yung anak ko, walang takas sa sama ng ugali mo. Ay eto ha, naalala ko, unang buwan to ng pagbubuntis ko. Anong sinabi mo sa akin nung nasa event tayo? Pre, dugo pa lang yan, hindi ka malalaglagan. Itodo bigay mo na. Sumayaw ako. Kasi sabi mo eh, di ba nga kinumpara mo pa ako kay Kifi? Uh, sinasabi mo na ano, si Kifi nga tumatalon sa second floor eh. An- ano pa kaya ako? Ginawa mo pang biro yung anak ko. Eto po ah, si Kifi po ay pusa ah. Kinumpara niya ako sa pusa. Ako tao, ako tao. Sinasabi mo pa sa akin, di ba ang O A ko? Tapos sinasabi mo pa talaga na wag kong isipin yung anak ko kasi hindi naman ako malalaglagan. Itodo bigay ko lang yung sayaw ko. Sa totoo lang, nawala na ako sa mood nun kasi biruin mo ginanon mo yung anak ko. Pero tinuloy ko pa rin yung pagsasayaw ko para maging professional lang sa event natin. Paalala ko lang sa'yo ah, hindi ako pusa, tao ako. O di ba sabihin mo pati yung mga pusa mo dyan sa bahay, scripted. Di mo naman talaga inaalagaan, di ba? Inaasa mo lang sa iba. O eto ha, tungkol naman to sa page. Oo, sige, may sarili kaming page. Pero nagagalit ka pag gagawa kami ng content sa sarili naming mga page, di ba? Kasi gusto mo, sa'yo lang, sa page mo lang, lalo na yung mga magagandang content, di ba? O di ba madalas palaging mainit ulo mo sa amin ni Henry kasi ano, nakikita mo kaming masaya. Oo nga pala, ayaw mo nga pala nakakita ng mga masasayang tao, no? Kasi gusto mo, ikaw lang yung masaya. Ito pa, di ba? Kayong dalawa dyan, sinisiraan nyo kami parehas ni Henry. Sa akin, sinisira nyo si Henry. Ako, sinisira nyo kami sa kanya. Di ba? Tama naman ako eh. Bini-brainwash mo kami para lang maghiwalay kami. Totoo yan. Alam mo yan. Alam nyo yan dalawa ng kasama mo sa kwarto. Eto, naaalala mo to? Yung time na bigla ang may lakad tayo dahil makikipagkita ka sa friend mo na ex ni Yuki. Di ba nag-go ako kahit alam mong pagod ako. Galing ako Nueva Ecija nun eh. Kakauwi ko lang ng bahay mo sa Cavite, inaya mo ako agad. Pero nakaidlip ako at hindi mo na tinuloy. Kasi nga, gagawin mo na naman akong driver kaya nga nag-idlip muna ako ng kahit konti man lang. So ayun na nga, hindi na nga natuloy at di ka na naman lumabas ng kwarto. Alam ko na galit ka na naman sa akin nun. Then naisipan na lang namin ni Henry na magsimba na lang kami at pinayagan mo naman kami. At di ba sinabi mo pa na tawagan ka namin pag uwi namin para dun sa pinto? Pero anong ginawa mo? Hindi mo sinasagot yung mga tawag ko, sinarado mo lahat ng pinto at di mo na kami pa nagbuksan noon. Saan kami natulog? Sa labas. Nayaan na lang namin noon. Tapos pagkatapos noon, four days, hindi mo na kami kinausap, di ba? Tapos malalaman ko sa iba na sinadya mo pala yun. Kasi sinasabi mo na naman na may vlog daw tayo kuno, tapos umalis na naman kami. Diyos ko, anong oras na noon? Hating gabi na noon. Yan kasi hirap sa'yo eh. Magpaalam kami ng maayos, sisirain mo yung lakad ng tao. Kasi nga gusto mo, hawak mo kaming lahat sa leeg. Tanong ko lang, nagsisimba ka pa ba? Ay, teka lang, oo nga pala, maalala ko. Kasi every time na magsisimba tayo, di ba nasa loob ka lang ng sasakyan? Ito ha, sa totoo lang ha, kaya kami rin nagpupunta sa simbahan madalas. Kasi pinagdadasal ko na yung ugali mo, sobra. As in, pin- iniiyak ko yan kay God, na sana magbago ka na. Ito ha, okay lang sana na may script minsan kasi nga content creator ka eh. Kaso nga lang, yung script mo, laging dapat malinis yung pangalan mo at mabango ang pangalan mo sa social media. Diba? Gusto mo palabasin na mabuti kang ate, mabuti kang best friend, na mabuti kang kaibigan, mabuti kang tita, yun lahat ng gusto mong mangyari, di ba? Sa totoo lang, hindi mo naman kami tinatanong eh kung okay lang ba sa amin yung content na mga ginagawa mo. Sa totoo lang din, sobrang labag sa mga kalooban namin yung mga content na ginagawa mo. Kasi puro pagbubuhat ng bangko yung gusto mong mangyari. Wala kaming magawa kasi magagalit ka na naman. Ay, eto, di ba? Nagpaalam na ako sa'yo na uuwi ako ng probinsya kasi nga buntis ako kasi maselan tong dinadala ko. At anong ginawa mo? Di ba kinausap kita sa kwarto?
Sinasabi mo na naman sa akin na ako may kasalanan kung bakit mawawala ng trabaho si Henry. Na totoo naman na ikaw ang nag-alis ng pinagkakakitaan ni Henry. Na magkano? Sige, doon na tayo sa magkano. three K. three K na event pag malapit. Pag malayo, five K, six K. Yun, di ba? Di ba grabe mong pagurin si Henry? Simula unang performer hanggang sa matapos yung set mo. Andun siya. Kasi hindi ka iniiwanan kasi yun yung gusto mo dahil nga alam mong magaling si Henry mag-hype ng tao. Hindi mo lang masabi kasi alam mong mataas ang tingin mo sa sarili mo, di ba? At ito pa, di ba, sinasabi mo sa akin na okay lang dati na walang sinasahod si Henry? Hello? Hindi mo ba alam na may binubuhay siyang tao? May binubuhay siyang pamilya? May anak siya at ito, magiging anak namin. Oo, sige, noon kasi nagtatanim pa kayo ng pangalan. Pero nung nagtanim na kayo ng pangalan, di ba, pati ikaw mismo, hindi ka na pumapayag na wala kang bayad sa event. Kaya wag mo akong manipulahin sa part na yun na ako yung may kasalanan. Hindi ako yung may kasalanan. Ay, eto nga pala, bago pala ako umalis sa poder mo, alam kong mutual yung mga nararamdaman namin, yung mga nakasama natin sa bahay. Ayan, yung dalawang kasama mo na yan. Alam ko, nagtitiis na lang yan sa ugali mo dahil yun yung sinabi nila sa akin. Kasi nung una, masaya yung vlog. Nung nagtagal na, hindi na sila masaya, nagtitiis na lang sila. Pero kasi kami, umalis na kami dahil hindi na namin kaya yung ginagawa mo sa amin. Grabe no, para kaming alila na sinasamba ka. Eto, nakaalis na kami sa poder mo ha, pero makalipas ang ilang buwan, hindi ka na nagparamdam kasi alam mong galit ka, di ba? Binati pa kita nung Christmas, di ba? Pero wala ka talagang paramdam. Nagtuloy kami sa vlog kasi yun na lang yung hanap buhay na meron kami. Akala nga ng mga tao nung umuwi kami, mayaman kami, lalo na yung mga kamag-anak namin. Kasi grabe ka magbigay ng pera sa vlog pero hindi naman totoo. Yung bahay mo dyan sa Nueva Ecija na sinabi mo pinagawa mo para sa akin, hindi totoo yan, alam mo yan. Eto, kung magkakapera man kami noon, nung nasa poder mo kami, is inuubos mo rin dahil araw-araw mo akong niyayaya sa labas, di ba? Ginagamit yung sasakyan ko, yung toll gate, yung gas, hindi ko pinapabayaran. Pero nung huli, pinapabayaran ko na sa'yo dahil nauubos na ako. Eto, sa totoo lang, ano bang naipon namin sa'yo? Puro sama ng loob. Eto, magbablog kami pero grabe mo kami i-down. Alam mo yung mga sinasabi mo sa amin, di ba? Na cringe kami, kadiri kami. Kayong dalawa sinasabi mo yan. Na hindi bagay sa amin at wala kaming impact sa tao. Yung mga linya na yan, naaalala mo pa ba? Dahil nga gusto mo, lumabas lang kami sa page mo. Dahil nasisira ka mo yung content mo, di ba? O eto pa, di ba sinasabi mo libre yung bahay, ilaw, tubig, pagkain. Pero lahat ng yun, alam mong pinagbabayaran namin, pinagtatrabahuan namin, pinagpupuyatan namin, lahat naging katulong kami sa'yo para lang makabayad ka ng bahay ng renta dyan sa Cavite. Na hindi naman namin talaga ginusto, na ginawa mo lang para may mai-content ka, di ba? Lahat ng yan pinaghihirapan namin, hindi namin ginusto tumira sa toxic mong bahay, sa totoo lang. Eto pa yung masakit, di ba pag umalis sa poder mo, sasabihin mo na naman walang utang na loob sa'yo at susumbatan mo na naman. Grabe mo kasing hawakan kami sa leeg, di ba? O sasabihin mo na naman na nag-invest ka, na namuhunan ka sa amin, na binihisan mo kami. Pero God knows, alam mo sa sarili mo kung paano mo kami tratuhin. Sa totoo lang, hindi ka makatao. O ito pa, sasabihin mo na naman, kundi dahil sa'yo, hindi kami makikilala, di ba? Oo, totoo naman, nagkapangalan kami sa'yo, nagpapasalamat pa nga kami sa'yo eh. Pero alam mo yan kung gaano kami naghirap sa mga vlogs mo, di ba? At ito na nga, di ba? Nung nandito na kami sa Nueva Ecija, nagkaroon kayo ng issue dyan ni Fetty. Grabe, sobrang kinawawa niyo yung tao, dinurog niyo yung pagkatao, lahat kayo. Pinagkaisahan niyo siya. Tapos pinaratangan mo agad ako na sulsul ako sa kanya. Eh nananahimik ako eh, kasi ayoko ma-stress dahil buntis ako. Eh minsan, totoo lang, wala akong pinakitang pangit na ugali sa'yo. Lahat tinitiis ko. Kinikimkim ko lahat. Hindi mo ba talaga naisip na buntis ako na ayoko ma-stress? Hindi mo talaga naisip yung dinadala ko, no? Pero sa bagay, oo nga pala, ayaw mo nga pala sa mga bata. Tinapos mo yung friendship natin dahil ayaw mong masira yung pangalan mo. Dahil grabe ka magmanipula ng tao. Sa totoo lang, ikaw yung totoong sulsol.